Dito mo masasabi sa sarili mo na isa ka palang tao. Dito kami natutong tumatak sa sarili namin sa labas na hindi kami naka tumatawag sa Diyos. Dito nagawa namin. So, kung sa relasyon, dito namin nakita sa bawat isa sa amin na eto pala kami, kailangan magbago. Yan ang lagi ko naaalala. Sana hindi pala ako gumawa ng kasalanan.
Sa likod ng matataas na mga pader ng bilangguan ay may iba't ibang boses at kwentong maririnig. Boses ng hustisya at boses ng pag-asa. Alamin natin ang kwento ng isang person deprived of liberty sa loob ng bilangguan. Dito lamang yan sa Off the Record. Umpisahan natin sa kwento ni Roberto Mendoza, isang bilanggong matagal nang nakakulong sa loob ng Makati City Jail. Ano-ano nga ba ang mga kanyang nasaksihan at nakitang pagbabago sa loob ng kulungan? Pakinggan natin ang kanyang mga kwento.
Ako nga pala po si Roberto Mendoza. Ang edad ko po ay fifty-seven. Ang kaso ko po ay drugs. Isang taon at kalahati na po ako rito sa Makati City Jail. Yung sa pagbabago, malaking mga pinagbago rito. Dati nang may mga pagbabago rito, nadagdagan pa yung pagbabago. Kaya kami mga P D L, ah, lubos na nasisiyahan sa mga pagbabagong dumating pa sa amin dito.
Naalala niyo pa po ba yung mga binago po dito? Parang
Ah, tulad niyan na yung sa kitchen namin, may palaruan kami dyan, meron kami dyan visiting, meron kami ritong tinatawag na nagdadasal na kami rito, nagkaroon na kami ng pagrorosaryo rito. Kung sa pamamalagi namin dito, malaki, malaki ang binago sa amin dito. Hindi katulad sa labas. Ah, siyempre, iba ang patakaran ng labas, iba ang patakaran ng loob ng bilangguan. Dito kasi makatao. Dito mo masasabi sa sarili mo na isa ka palang tao. Dahil hindi naman sa pinag-ano natin na kailangan makulong ka, hindi. Dito pala sa kulungan, hindi lang pala salitang kulungan to. Malalim pala ang kahulugan ng kulungan.
Hindi basta-basta kulungan lang. Dito mo pala mararamdaman kung anong klaseng tao ka kasi makikita mo sa mga ibang kasama mo na iisa lang ang hinahangad yung mangyari rito, ang kabutihan namin dito.
Pero ano po yung pinakamahalagang aral na parang tumatak talaga sa
Dito sa amin, ah, katulad na meron kami ritong T C, meron kami ritong, dito kami natutong tumatak sa sarili namin sa labas na hindi kami naka, tumatawag sa Diyos, dito nagawa namin. Kaya nasanay na kami ngayon. Kahit sa labas na lumabas kami, ganun pa rin ang gagawin namin kasi kailangan pala natin yan. So kung sa relasyon, dito namin nakita sa bawat isa sa amin, sa sarili namin, na eto pala kami. Iba pala ang relasyon na makukuha mo rito sa loob ng kulungan. Malaki. Pamilya. Isa pa, pag may problema, hindi kailangan magkaroon ng sakitan o ano, kundi pag-usapan. Hindi katulad sa iba, sa labas, pag may problema na, andyan yung, iba, iba pala rito. Yung yung madadala namin sa laya na, na nakita namin dito, relasyon. Pero dito, yung pamilya namin na nabubuo, ibig sabihin, nagkakaintindihan kami. Dito, hindi kami nagkakanya-kanya. Kami isang buong pamilya rito. Iisang galaw, iisang patakaran. Yan ang aming sandigan dito sa loob ng kulungan. Mabigat ang pagbabagong ginagawa namin dito para magamit namin sa labas. Kailangan magbago. Tulad ng pagrorosaryo, pagdarasal, pagbasa ng Biblia. Yan ang malaking pagbabago sa amin dito na nakakuha namin dito sa loob ng kulungan. Ang una, pagdating ko rito, nagkaroon ako ng takot. Pero nung lumaon na, naging buo kami rito, kaya nawala yung takot namin sa isa't isa rito. Ang tanging pamanang maibibigay ko sa kanila rito, bilang tumatayo nilang amami na ngayon, sa ngayon, pagkakaisa at maging maayos kami rito sa pagsunod, lalo-lalo na sa mga, na, na, mga empleyado rito.
Yan lang ang gusto kong maiwan sa kanila, sumunod sa patakaran para hindi kami mahirapan pare-pareho. Ah, pagsabihan sila, total mga bagong dating sila rito, pangaralan, na sana sumunod sila rito. Band, ah, katulad ko, ako matagal na ako rito. May pang, mayroon din akong pag-asa lumabas, di ba? May pag-asa rin ako lumabas. Ganon din ang mangyayari sa kanila. Huwag tayong mawala ng pag-asa rito. Para kung sa ganon, darating din, lalabas din tayo.
Sa likod ng mga rehas na ito ay tumatayong bilang ama si Roberto sa napakaraming preso sa loob ng kulungan. Kaya naman, hindi mapigilan ni Roberto ang maisip ang kanyang sariling pamilya sa labas ng kulungan. Ani niya'y tuwing pipikit ang kanyang mga mata ay kanyang nakikita ang kanyang pamilya.
Yung nagawa ng pamilya ko, ang anak ko, tsaka yung mga magulang ko, yung bang hinahatid-hatid ka sa eskwelahan. Yan, lagi ko naaalala, sana hindi pala ako gumawa ng kasalanan. Minsan nag-iisip ako sa gabi, naaalala ko yan mga yan, lalo na yung anak ko. Pinapasyal-pasyal. Lagi ko silang naaalala. Hindi ko sila nakakalimutan. Kada pipikit ang aking mga mata rito, yung mga sandaling magkakasama kami. Ngayon, sa ngayon, dinadalaw na lang ako. Kaya, yun lang ang tanging nakakapag-isip sa akin na mabuti.
Sa likod ng mga rehas, may iba't ibang programang ibinibigay ang B J M P upang makatulong sa kanilang mga bilanggo.
Tulad ng pagtitisi namin dito. Sa tuwing umaga, pagtapos ng pollen, at tapos kami bilangin, nandun muna yung mga mananalangin muna kami bago kami kumain. Tapos, magtitisi, at yung T C, therapeutic community yan. Diyan namin inaano yung mga attitude namin na bag-, kailangan baguhin. Yun ang ginagawa namin dito sa araw-araw. Ting umaga pagmulat ng aming mga mata. Tapos iisipin na namin yan, katulad niyan, Zumba, may mga Zumba kami rito. Diyan kami laging pumapalagay. Kumakanta kami.
Ah, may pull-ups kami rito, pagsasabihan yung mga tao, para nalalaman namin sa isa't isa na meron pala kami mga maling nagagawa, ganyan. Para napapag-isip-isipan namin. News, may news kami rito, kasi gumagawa kami, kumukuha kami sa T V ng news. Yun ang ina-apply namin sa T C. Sa livelihood, tinuturuan kami rito. Para paglabas namin, magagamit namin sa labas para sa pagbabagong buhay namin.
Sa likod ng mga hirap at pagsubok na dinanas ni Roberto sa loob at labas ng piitan, kitang-kita sa kanyang mga mata na siya ay hindi nawawalan ng pag-asa. Ang pag-asang balang araw, kanyang muling makakapiling ang kanyang pamilya sa labas ng bilangguan. Sa pamamagitan ng kanyang paggabay sa kanyang mga kapatid sa loob ng kulungan, ay sila rin ay hindi nawawalan ng pag-asang magbago sa loob ng kulungan. At nang sa ganun balang araw, katulad ni Roberto, ay kanilang muling makapiling ang kani-kanilang mga pamilya sa malayang mundo sa labas ng mga rehas.